Sobrang taas dito mga pre. Parang hindi ko kayang tumalon dito eh. Huwag kang mag-alala pare Noah. Mababa lang yan. <laughs> Let's go!
Let's go! Kamusta mga Lodi? Ayos lang ba kayo dyan? Ako nga pala si Guren. Gusto ko munang pasalamatan ang lahat ng animazing Lodi natin na patuloy na sumusuporta sa akin. Sana dumami pa kayo. <laughs> Hehe. So paano? Hindi ko na papahabain pa. Panoorin na natin. Grabe, sobrang init naman.
Anong oras ba tayo pupunta sa ilog mga pre? Hintayin lang natin si Tikoy. Nabili lang yun ng pagkain natin.
Sabi ko naman sa'yo, ikaw na ang bumili eh. Baka ubos na rin yun bago pa yung makabalik dito.
Huwag na kayong magalit mga pre. Nandito na ako oh.
May natira pa ba dyan? Mukhang inubos mo na yan eh.
Ang takaw mo talaga, Tikoy. Wala ka na ngang ambag dyan. Kain ka pa ng kain.
Grabe naman kayo mga pre. Ang layo kaya ng binilhan ko nito.
Tara na nga lang mga pre. Baka maubos pa yung pagkain natin bago pa tayo makarating sa ilog. <laughs> Paano kaya kung makakita tayo ng sirena sa ilog, no? Ang bunak mo. Wala naman sirena sa ilog eh. Sa dagat lang yun.
Hala, paano kung may sirena nga sa ilog mga pre? Baka kainin na ng mga pagkain natin.
Isa ka pang bunak. Isda ang kinakain ng mga sirena. Hindi naman chichirya.
Eh paano kung isda ang flavor? Katulad nitong kinakain kong fish cracker.
Ikaw ang ipapakain namin sa sirena kasi inubos mo na yung mga pagkain natin.
Bilisan na natin mga pre. Puro pa kayo kalokohan dyan. Sa wakas, nakarating din tayo mga pre.
Oo nga, sobrang layo naman pala nito. Ano pang hinihintay nyo mga pre? Maligo na tayo!
Woo! Woo!
Ang sarap dito mga pre.
Marunong ka ba lumangoy, Tikoy? Baka malunod ka ha. Ha?
Oo naman. Baka nga ako ang pinakamagaling lumangoy sa atin eh.
Talaga ba? Hindi ako magpapatalo sa'yo.
Isa lang ang paraan para malaman natin yan. Kung sino ang makabalik agad dito, siya ang makakakuha ng malaking chichirya.
Huwag na kayong umasa mga bunak. Siguradong akin na yan.
Pagbilang ko ng tatlo. Isa. Dalawa. Tatlo. <laughs> Ang bilis niya nga lumangoy mga pre.
May lahi yata ang Shoko yan eh. <laughs> Akyat tayo dun sa tuktok ng bundok mga pre. Tapos tumalon tayo. Ha? Sobrang taas naman doon mga pre. Baka mamatay tayo.
Sige, ikaw bahala. Dito ka na lang kasama ka ni Tikoy. <laughs>
Sobrang taas dito mga pre. Parang hindi ko kayang tumalon dito eh. Huwag kang mag-alala pareng Noah. Mababa lang yan. <laughs> Let's go!
Let's go!
Ang sarap tumalon mga pre. Sabi ko naman sa'yo eh.
Teka, asa na si Tikoy mga pre?
Oo nga, wala na dito si Tikoy mga pre. Hala, baka umuwi na yun tapos dinala yung mga pagkain natin.
Ako ba ang hinahanap niyo mga bunak?
Ayun si Tikoy mga pre. Kinuha niya nga yung mga pagkain natin. Hindi tayo papayag.
Sugod! Ibalik mo ang pagkain namin, Tikoy!
<laughs> Iisahan niyo pa ako ha? Hindi niyo ako maiisahan mga bunak!
Yari ka talaga sa amin pag nahuli ka namin.
Yan lang ba ang kaya niyo? <laughs> Hindi niyo ako maaabutan!
Ibalik mo na ang pagkain namin, Tikoy.
Bye-bye!
Buti naman sumuko na sila. Ha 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 ha! Mahihinang nilalang. Aray ko, ano yun?
Sumuko ka na, Tikoy. Yari ka talaga sa amin pag naabutan ka namin.
Hindi ako magpapahuli sa inyo, mga bunak.
Sige lang mga pre! Atak!
Ah!
Tagumpay!
Tagumpay!
Shout out sa mga solid supporters natin. Simus Gray, James Animator, The Good Gamer, Joel Saltivan, Prince Matthew, Paul Marcus, Arto Animation, Jason Animation, at shout out to Yupe. Papalo na rin ako sa Facebook at TikTok natin mga Lods. Salamat!